Attorney Harry Roque, malinaw po na ini-ignore ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang ganitong kaseryoso na issue at pinagtawanan lang o ininsulto pa to the most.
Tail wagging
Tinawag niyang tail wagging ito at parang wala sa posisyon si Pastor Quiboloy na magdemanda ng anumang kondisyon sa ating bansa, sa gobyerno, sapagkat siya'y akusado.
sa gobyerno. Yeah.
Para bagang convicted criminal ang trato ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kay Pastor Quiboloy.
Ano, Spokes, could you, ano, I want to just underline that because he said, Pastor is in no position to make demands from the government.
Yes.
A Filipino citizen, he says, no, basically, is in no position to make demands from the government.
Yeah. Go ahead, Attorney Roque.
Well, kaya nga sa tingin ko, kinakailangan ng sagutin yung issue ng pulburon. Kasi yung mga deklarasyon na ganyan na walang karapatan ng mamamayan na questionin ang kanyang bayan, oo, parang wala na sa tamang pag-iisip yan.
Yeah. Kaya nga, layo na eh. Yeah. Wala na eh.
Dysfunctional na.
Oo, parang he's not there anymore.
Polvoron, ano na yun eh. Talagang, yeah.
Hello, no one is home, no?
Yeah. Yeah. Parang you can
So
Yes.
really see, Spokes, no?
talagang,
Parang you can really see na it's so far, far out na talaga.
oo,
Far out na talagang parang under the ano talaga, no?
Yes.
Parang very unfit already, no?
mantakin mong, oo, sabihin niya na wala ng karapatan ng Pilipino na humingi ng proteksyon sa kanyang gobyerno.
Imagine.
Ano yan?
Imagine.
Hindi yan tamang pag-iisip ng isang presidente na dapat ay isinusulong ang soberenya, ang jurisdiksyon at ang karapatan ng lahat ng kanyang mga mamamayan.
Exactly. Tama.
Kaya nga po, kinakailangan bigyan linaw na yung issue na tama pa ba ang kanyang pag-iisip at meron pa ba siyang kakayahan para mamuno.
Spokes. Spokes, pwede bang paano, simplify lang. In other words, the Filipino, any Filipino is in the position to make demands from their government.
Lalong-lalo na kung ang demand nila ay protektahan sila laban sa mga dayuhan.
Yes. Yes.
Oo.
Yes, tama. That's the point.
Dahil katotohanan naman yung mga kinatatakutan ni Pastor. Furr versus Illinois, Cain Alvarez case at saka ang tawag doon na Cain Alvarez versus Sosa, no, yung complete case title, at saka yung kaso laban sa rendition at saka doon sa political assassination, eh yung Arar versus Secretary, no?
Arar. Correct. Klaro.
So, yan ay mga katotohanan na hindi naman po pwedeng ipagkaila. Eh bakit ganyan ang sagot niya?
Correct. Attorney Harry Roque, sir, because we have only limited time sa imong pagpapahinga ngayon, sir, sorry video ito, kumakalat na ito ngayon and viral siya, pero this was 42 years ago na kumalat, pero very relevant kung bakit tinitingnan natin na ganito ang kalagayan ng ating pamumuno ng bansa ngayon sa ilalim ng Marcos Jr. At ito po ang video ay pi-play namin at dito sa dulo po ay nandoon yung Stephen Solarz, Congressman Stephen Solarz a committee investigation on the questionable, ill-gotten, and unexplained wealth accumulation ng pamilya Marcos 42 years ago pa ito na video.
And we want you to, ano, we want you to, yes.
And we want you to analyze this.
Well, paumanhin nyo, no?
Pakinggan muna natin ito, Attorney Roque, please.
Wait, Ka Eric at saka Doc Lorraine, kasi meron akong pagpupulong na magsisimula na, nagtatrabaho pa rin tayo, no?
Okay, go, go. Okay. <laughs>
Pero alam nyo, yan talaga ay bubungkalin ko.
Yeah.
Bubungkalin ko talaga kung anong nangyari dun sa mga nahanap ng ninakaw na yaman sa Amerika at kung itong mga ito, kung bigla na lang naibalik sa nila, ay kung may kinalaman dito sa mga naging polisiya ngayon ng Presidente BBM na pumanig na ngayon sa mga Amerikano.
Ayan. Ayun.
No? You'll excuse me now kasi pasensya na po dahil tuloy-tuloy pa rin ako sa aking trabaho at nandito na po ako sa susunod ko pagpupulong.
Yes. Okay.
Pero kinakailangan panoorin niyo po itong video ninyo at ang tanongin ninyo, may kinalaman ba itong nakaw na yaman nito sa issue na pagbabalentong ni Presidente PBBM doon sa kanyang polisiya na ipagpapatuloy ang independenteng panglabas na relasyon ng Pilipinas sa buong mundo? Hindi naman kaya baka naman itong desisyon nito ay pulburon lamang.
Maraming salamat.
Okay.
Attorney Harry
Thank
Maraming
Roque, mag-ingat
you.
salamat po.
po kayo. Thank you for your time.
Maraming salamat po.
Okay, so thank you.
Thank you.